Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Ang pinakamainit na balita na kinasasakutan ngayon ni Ivana Alawi kay Albee Benitez, isang bilyonaryo at sikat na politiko sa Bacolod. Kaliwat kanan ang mga content sa YouTube at ibang social media tungkol sa issue na to. Ito nga, sinasabing kabit di umano itong si Ivana ng isang bilyonaryong si Albee Benitez from Bacolod at sinampahan ng kaso ng dating asawa ni Albee Benitez na hiwalay na di umano ng 22 years mahigit at ngayon lang nagsampa ng kaso at tinamay pa ang nag-iisang Ivana Alawi na isang kabit at kerida di umano si Ivana, isang sikat na content creator. Nakaladkad ang pangalan ni Ivana sa ganitong malaking issue sa buong Pilipinas dahil na nadungisan na at narumihan na ang pangalan ni Ivana dahil lamang sa isyong kabit ng mayor ng Bacolod na si Albee Benitez. Na-meet lang ni Ivana si Albee nung nag-show siya sa Bacolod, very accommodating at friendly dahil ganyan talaga ang mga politiko. Pag may mga artista sa kanilang lugar ay dapat asikasuhin mabuti para sa ikakaunlad ng kanilang turismo. Sino ba namang politiko ang di ma-inlove at makagusto kay Ivana Alawi na napakaganda at napakakinis? Pero nagpaliwanag na at pinabulaanan na ni Ivana Alawi na wala silang relasyon ni Albee Benitez na politiko sa Bacolod. Ito nga ang kanyang statement na talagang wala, wala silang relasyon ni Benitez at lalong hindi siya kerida o mistress ng politiko sa Bacolod. O di ba kahit nagpaliwanag na noon at ngayon si Ivana Alawi, ang daming mga nega at judgment ang nakukuha ni Ivana sa mga social media comment section sa YouTube, kaya tumigil na kayo. Kaya naman request ng mga diehard fans ni Ivana maglabas ng statement at video sa kanyang channel na wala silang relasyon ng sinumang politiko, lalo na si Albee Benitez, para matigil ang bunganga ng mga bashers ni Ivana. Samantala, narito ang ilang komento ng mga negative about Ivana Alawi sa kanyang kinasasangkutang issue with Albee Benitez.
Maganda at makinis si Ivana Alawi kaya malapit siya sa mga isyong yan about sa mga kabit at kerida. Pero hindi pumapatol si Ivana sa may asawa at may mas edad sa kanya.